Recording in
God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Calabanga sa probinsya ng Camarines Sur. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Calabanga. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikalimang, ikaapat, 78 kabanata. Ang talata po ay 50. Ang matinding galit ng Diyos hindi niya pinigilan. Yaong naging wakas nila'y humantong sa kamatayan. Dahilan sa isang salot, buhay nila ay pumanaw. Ang matinding galit ng Diyos, hindi niya pinigilan. Yaong naging wakas nila humantong sa kamatayan. Ang matinding galit ng Diyos, hindi niya pinigilan. Yaong naging wakas nila humantong sa kamatayan. Dahilan sa isang salot, buhay nila'y pumanaw. Dahilan sa isang salot, buhay nila ay pumanaw. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin, Lord, ang lahat ng karumihan, ang lahat ng kasalanan, anumang bagay na aming naisip, nasabi, nagawa, nang hindi ayon sa katotohanan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Dasal namin ang paglilinis ng banal na dugo ng aming manunubos at ang aming panalangin, Lord God, Ikaw ang patuloy na maglinis at magsaayos ng iyong mga lingkod habang amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Calabanga sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa Calabanga nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunupos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Calabanga. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa, tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen, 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 amen. PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-34 na kabanata. Ang talata po ay 20 hanggang 24. Sa may pintuan ng lungsod, tinipon ng mag-ama ang lahat ng lalaki sa Shechem. Sinabi nila, napakabuting makisama ng mga dayuhang dumating dito sa atin. Dito na natin sila patirahin. Maluwang pa naman ang ating lupain, pakasalan natin ang kanilang mga dalaga at sila na may gayon din. Ngunit mangyayari lamang ito kung ang ating mga kalalakihan ay patutuli na tulad nila. Sa gayon, ang kanilang ari-arian, mga kawan at bakahan ay mapasa sa atin. Sumang-ayon na tayong mamuhay silang kasama natin. Sumang-ayon naman sa panukalang ito ang mga lalaki at silang lahat ay nagpatuloy. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tinipon na ng mag-amang Hamor at Shechem ang kanilang mga lalaki, ano po, dun sa pintuan ng kanilang lungsod at sinabi na nila yung kanilang napagkasunduan ng pamilya ng Nunong Jacob. Ano po? At sinabi nila na mainam daw kung ang mga dayuhang ito makikipamayan na sa kanila sapagkat mababait sila, ano, at maluwag pa naman yung kanilang lupain at may pagkakataon sila na pakasalan yung kanilang mga dalaga at ganun din sa kanila. Pero may isang requirement yung mga <laughs> dayo. Kailangan magpatuli sila sapagkat yun yung gusto nila na mangyari. Pero alam nyo yung ginamit dito ng mag-ama na dahilan, sabi nila, sa gayon yung kanilang ari-arian, mga kawan, bakahan, mapapasa atin. So, ginamit nila yung greed, ano po, na <laughs> pain para dun sa kanilang mga kalalakihan. Isa pong katotohanan na ang paghahangad ng higit sa kung ano ang mayroon tayo ay isang napakalaking tukso. At napakarami po ang nahuhulog sa tuksong ito sa kadahilan ng sino ba ang gusto ng kaunting <laughs> pagmamayari. Ano po? Kahit sino ang tatanungin mo sa cellphone na lang sa kasalukuyan, ano po? Kapag ikinukumpara, kapag tinitignan yung mga cellphone, actually hindi na pinag-uusapan yung kung ano yung mga specifications, kung ano yung nagagawa, pangalan ang tinitignan, no? Ganyan ba yung brand ng phone mo? Eh, kasi ako ganito yung brand ng phone ko. At alam nyo, nakalulungkot kasi maraming mga kabataan nakikita natin sa social media, ano po, nalulungkot, nagagalit sa mga magulang nila kapag hindi yung cellphone na gusto nila yung kanilang tinanggap. Tapos ang dinadahilan sa mga magulang, yung mga classmate ko, ang ganito ang brand ng cellphone. Dapat pareho kami ng <laughs> brand ng cellphone. Pero nyo yan, ano po, na hindi na inintindi, hindi na kinilala, hindi na inalam ano ba yung kaya ng pamilya, ano ba yung kaya ng mga magulang, no? Alam niyo, isang nakalulungkot na katotohanan na sa ating panahon, ang tinatanggap eh hindi yung kung ano yung kakayanan, kung may kakayanan, ano po, ang binibigyang pansin eh kung ano yung sinasabi ng social media na kailangang meron ka. Isa pong nakalulungkot ito na katotohanan. Kapag po tignan natin, ano po, yung ikinumpara yung nakaraan, yung dati sa kasalukuyan, isa pong nakalulungkot na katotohanan na yung paghahangad ng mga bagay na sinasabi ng social media na mas mainam, mas maganda, mas higit, eh kailangan ba natin yun? Eh kaya ba? No? Masasapatan ba ng ating mga meron tayo? Mga kapatid, dapat nating maunawa, tignan yung ating mga sarili, yung ating mga kakayanan. Hindi lang po ito cellphone. Ano po? Ano ba yung mga hinahangad natin na higit? Naalala ko, may mga kaibigan na kapag ka kung ano yung meron yung kaibigan nila, dapat mas higit yung meron sila. Na kaibigan ba natin yun o mga kaaway natin? <laughs> Ano po? Dapat po maliwanag sa atin ito kasi ito pong istorya na ating pinagtutuunan ng pansin, hindi pa po ito ang katapusan, no? Papunta pa tayo doon sa <laughs> kahindik-hindi na istorya. Pero ang sinasabi lang natin, kasi yung pinag-ugatan, yung paghahangad ng mga bagay na hindi naman pala marapat para sa kanila. Mga kapatid, ako po'y naniniwala na ang panawagan ng Panginoon para sa atin, huwag tayong maghangad ng higit dun sa itinakda at itinalaga ng Panginoon. Ano ibig sabihin, Bernie? Hindi na ako pwedeng maghangad ng mga dakilang bagay. Iba po ito. Iba po iyon. Ano po? When we talk about things that includes our future, our family, of what is going to happen for the good of our household, iba po iyon. Kesa doon sa ikukumpara mo yung sarili mo <laughs> doon sa kung ano meron ng iba. At ako po'y naniniwala na kung ating hahangarin kung ano ang kalooban at nais ng Panginoon para sa atin ayon sa kanyang salita, hindi po tayo may stress. Hindi po tayo, we will not be pushed to do things na hindi naman natin kailangan gawin. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa katotohanan ng inyong salita. Maraming salamat sa mga kwento na nagiging buhay sa aming kaisipan at nagiging dahilan upang aming mabatid at maunawa ang inyong katotohanan. Panginoon, sa pagkakataong ito, ibinubukas namin ang aming mga puso. Kami po ay humihingi ng tawad sa mga kasakiman na tinataglay ng aming mga pagnanais. Panginoon, patawarin mo po kami. At ang aming hiling, hayaan mo na magkaroon kami ng ganap na kaunawaan sa mga bagay na marapat naming taglayin, angkinin, at idalangin sa iyo. At kami po'y nananalig, ang pagpapala mo ay dadaloy hindi lamang sa amin, kundi sa aming buong sambahayan. Magiging dahilan kung bakit kami ay magiging mas malapit sa iyo, mauunawa at magaganap namin ang iyong dakilang kalooban. Lord, amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Calabanga. Ang aming panalangin, Amang Diyos, ikaw ang patuloy na kumilos sa bayang ito. Hiling namin ang iyong kalwalhatian. Hiling namin ang iyong kapangyarihan sa bayang ito. Dasal namin na ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Calabanga ay tumanggap ng kaunawaan galing sa Santong Espiritu. Ang aming panalangin, Panginoon, magkaroon ng pagpapakumbaba, magkaroon ng unawaan, magkaroon ng pagmamahalan at tunay na dumaloy ang pagkakaisa na siyang magiging dahilan upang ang Santong Espiritu ay makakilos at maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo. At ito po ang aming panalangin. Let the fire of revival flow galing sa altar ng aming Panginoong Hesukristo. Hayaan mo po na dumaloy ang himala, ang iyong kapangyarihan, ang iyong espiritu sa bayan ng Calabanga. Hayaan mo pong dumaloy din ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayang ito ng may kapangyarihan. Hayaan mong dumaloy din ang pag-unlad at maging dahilan kung bakit maranasan ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Panalangin namin, Panginoon, na patuloy na maging susi ito upang matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin, Panginoon, ang iyong pangunguna sa aming President Marcos, sa aming Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Hiling namin, Amang Diyos, ang ginagawa mo na pagbubunyag ng mga bagay na ginawa sa kadiliman. Lord, hayaan mo na ang lahat ng ito ay mailagay sa kaliwanagan at maging dahilan ng pagkatakot sa iyo. Hayaan mo, Panginoon, na minsan pa tawagin mo sa katotohanan at katwiran ang aming pinakamamahal na bayan. At kami po'y nananalig sa mga altar na itinatatag mo sa bayang ito. Panginoon, <laughs> magiging dahilan ito ng pagkilos mo ng may kapangyarihan at aming daranasin ang iyong pagsama sa pangalan ni Jesus. Ito din yung aming panalangin sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang gumabay, sumama, magbantay at patuloy na magtanggol sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. Maging sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino Witnesses. Hayaan mo sila'y sumaksi sa bawat bansa na kanilang kinalalagyan at maitalaga ang mga bansang ito sa pagsunod at paglilingkod sa iyo. As we also pray sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito para matupad nila ang dakilang kalooban mo. As we also pray Sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin ng apoy ng revival sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Dasal namin ang iyong kalwalhatian, ang iyong pagsama sa mga bansang ito. Lord God, sa mga misyonero, sa mga iglesia, sa mga pastor na makakaniig namin, dasal namin ang iyong kalwalhatian, dasal namin ang iyong kapangyarihan. Hayaan mong hindi mapatid yung apoy na ipagkakaloob sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. As we also pray sa Hong Kong, Macau, Taiwan, sa pangalan ni Jesus, kilusan mo ang mga bayang ito sa iyong kaluwalhatian. As we declare the fire of revival sa Japan, China, South Korea, North Korea, Russia, Brazil, at US. Hiling namin ang iyong pagkilos at pagdadala ng iyong Santong Espiritu. Maranasan nila ang walang katulad mong pagsama. As we also speak peace over Israel, habang ipinagpapasalamat namin, Panginoon, ang patuloy na pagkakaloob mo ng katugunan sa panalangin ito, batid namin ang kaligtasan ng Israel ay tunay na tinanggap na namin. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin. Tinugon niyo. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Lagi po nating tatandaan sa anumang pagsubok, problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo'y dudulog, lalapit, tatawag sa Panginoon dahil sa Diyos walang imposible. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sama-sama po nating ideklara, Pilipinas, God bless you. Big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.